First time namin sumali sa push bike race at grabe, nakaka-proud naman ang Gray Gray namin na yan. Around ten thirty A M, bumiyahe na kami from Bacoor papuntang Imus doon sa venue ng push bike race. Mabilis lang yung biyahe namin, mga thirty minutes lang nakarating na kami. Sa roof deck ng Robinsons Imus, ginanap yung event at pagdating namin, kinlaim ko na yung number plate ni Gray Gray tsaka yung jersey niya. Buti nga na ihabol yung jersey kasi three days ago lang ako nag-register dito sa event. Nakita ko lang to online and sabi ko kay Daddy, try namin isali si Gray Gray, total wala naman kaming gagawin ngayong weekend. Sabi ng mga coordinators, pwede daw mag-practice sa mga bata habang hindi pa nagsisimula yung race. Kaya sinuotan na namin si Gray Gray ng mga protective gears niya except dun sa elbow kasi maluwag pa, baka malaglag lang. Yung bike tsaka protective gears, galing lahat yan sa Chaser Action Sports. Ilalagay ko na lang yung link sa comment section. Bago ko i-register si Gray Gray dito, pinakita ko muna sa kanya kung ano nangyayari sa ganitong event. Pinapanood ko sa kanya yung mga video ng mga batang nagbabike, saka ko siya tinanong kung gusto niya bang sumali at sabi niya gusto naman daw niya. Kasi syempre importante na siya mismo interested, hindi yung napipilitan lang, 'di ba? Pero alam ko naman na magugustuhan niya to kasi nga marami siyang batang makakasabay na nagbabike din. Kung gusto niyo rin mga moms na isali yung mga anak niyo, check niyo sa page ng Philippine Push Bike Racing Series yung schedule. four fifty yung binayaran namin na registration fee, may kasama na yung certificate, finisher's medal at loot bags. May separate na bayad na yung jersey kung gusto niyo magpagawa pero hindi naman required. Hindi to sponsored ha, gusto ko lang talagang i-share sa inyo kasi ang gandang activity nito para sa mga bata. Tapos magkakaroon pa sila ng interaction with other kids. Sa practice pa nga lang, sobrang enjoy na enjoy na si Gray Gray. Sabi nga namin magpahinga na muna siya saglit pero ayaw niya. Kaya ayun, nung nagsimula na yung race, medyo moody na, umiyak pa nga, pero nung nag-go signal na, balik game face at dumiretso naman siya. Sinabihan na namin siya noong una pa lang na hindi pwede ang mommy at daddy sa racetrack mismo. Eh naintindihan naman niya yon, pero siguro na-overwhelm siya sa mga tao, hindi niya agad kami napansin. Pero nung mga sumunod na rounds na, umokay-okay naman na siya kasi alam na niya kung saan yung pwesto namin ni daddy niya at nakikita niya naman na inaabangan at pinapanood namin siya. Hindi naman namin ina-expect na mananalo si Gray Gray dito kasi nga first time niya lang. Tsaka kaya naman namin siya sinali dito kasi gusto lang namin na ma-expose siya sa mga ganitong sports activity. Alam mo yung gusto lang namin na ma-experience niya, ganon. Tapos, nasa sa kanya na kung gusto niya pa bang ulitin or ayaw na niya. Actually, alam niyo ba, nakachamba siya na nakapasok siya sa finals. Pero nung pinapapwesto na kasi magsisimula na yung finals, parang ayaw na niya. Feeling namin kasi pagod na din siya, kaya sabi namin kung ayaw niya, okay lang. Pero after a few minutes, pumwesto naman siya at nag-race naman siya. Sobrang thankful din kami sa mga coordinators at sa mga kapwa namin magulang and guardians kasi napaka-supportive nila.
May mga nakausap pa nga kaming parents na sinasabi, ganyan talaga kapag first time, pero sa susunod daw mas mag enjoy na siya, yung gano'n, nakakatuwa. Napaproud lang talaga kami kay Gray Gray kasi willing siya na mag-try ng mga bagong activities. And nag enjoy talaga siya basta may kasama siyang ibang bata kasi feeling niya naglalaro lang siya. Which is, yun talaga yung goal namin. Manalo or matalo, winner siya para sa amin basta masaya siya at nag enjoy siya sa ginagawa niya. At kahit na hindi pa talaga siya one hundred percent na nakikipag-usap sa ibang bata, alam mo yung kahit papano, meron siyang interaction at nai-improve or nade-develop yung social skills niya. After ng race, kumain muna kami ng lunch dito sa Pizza Hut bago umuwi. Gutom na gutom na nga ang bata, alam mo napagod siya sa race pero sobrang nag-enjoy yan. Nung tinanong ko nga siya kung gusto niya ba sumali ulit, sabi niya gusto niya daw, kaya mag-aabang kami ng next schedule at sasali kami ulit. So abangan nyo, see you sa next na race ni Gray Gray!